T V po muna, sorry, we need to give time to everyone.
Maayos kami naghiwalay at yung pag-exit ko ng show, maayos lahat.
O kasi nagkaroon pa ng intriga nun, di ba?
Oo, alam mo yung mga fake news, di ba? Wala namang katapusan yan. Pero ang importante, maayos kami naghiwalay. Ah, minsan nagkaka-text pa kami na, uy, congrats kasi, di ba, may bago siyang negosyo.
Oh, yes.
So, thank you, thank you, ganun kami.
Uh,
So, we still try to keep in touch and I'm very proud kasi lalong gumaganda ang Batang Quiapo.
correct. Oo.
Proud na proud ako sa kanya. Deserve na deserve niya. At ah, grabe kasi yung kanyang pag-iisip at yung galing niya.
Mm-mm. Yung vision niya, no?
Magaling siya. Yes.
Nag-promise ba siya sa'yo na sa mga susunod niyang projects, kukunin ka ulit niya?
Uy, wala namang ganun, promise. Hello, hindi ba na nga natin alam hanggang kailan ang Batang Quiapo? Baka mga ten years yan, di ba? Pero yun, ah, anytime naman, basta si Coco, willing naman ako.
Sino pa yung mga namimiss mo na dati mo nakatrabaho?
Grabe naman yung nami-miss. Miss talaga.
Hindi, syempre yung gusto mong makatrabaho ulit.
Gusto makatrabaho. Lahat naman sila. Actually, kaka-congratulate ko lang dun sa group. May group chat kasi kami ng A Family Affair. Sila Jess, sila Sam, sila James and Jake.
Okay. Oo.
So, ko, uy, congrats! Kasi parang nag sa Ecuador, whatever. Tapos sabi niya, tara na!
Mm.
Mag-ano na tayo, mag-taping na ulit. Nagkakatuwaan. So, yun, na nag, naging close naman kaming lahat.
Yun.
Yes.
Thank you, Ivana, and maraming salamat sa iyong pa-Thanksgiving sa amin.
Thank you. Yes, thank you din.
Thanks, Glenn. Alan?
Hi, Ivana.
Hello.
Oo, no, um, alam namin lahat na ano, isa ka sa top ano talaga celebrity vloggers, content creators, at isa ka sa pinakamayaman, di ba, sa Pilipinas. Ano yung...
Uy, yung B I R. <laughs>
<laughs> Alam naman na aware kami lahat. Aware tayong lahat doon. Pero ano yung mga simpleng bagay ba na, sabi mo nga, di ba, hindi mo madadala yung mga mamahaling bag, mga ganyan sa, oo, bilang, oh, alam mo yun dahil napakayaman mo nga.
Yes.
Ano yung mga simpleng bagay na kinakaligaya mo?
Simpleng ba- bagay. Siguro yung time with the family, kakain kami, nagluluto kami, tapos kakain ng sabay-sabay. Yun yung mga simpleng bagay na hindi ko mabibili. Pero na-experience ko at masayang-masaya ako dun. Yun, yun yung...
Family pa rin talaga.
Bakit ba? Siyempre! Alam mo naman lumab life na ako, hindi pa ako tapos sa trabaho. Tsaka parang, yun naman eh, work, family, tsaka date-date, ganun, oh.
Mm-mm. Ah, nagde-date ka talaga. Na naisisingit mo naman.
Minsan.
Gaano kadalas ang minsan? Chare! <laughs>
<laughs> Minsan.
Kasi ngayon hindi ka masyadong busy, di ba? Hindi ka pa nag-taping, so medyo may time ka now.
Oo, pero wala akong masyadong time pa rin.
Ah, wala pa rin.
Oo, ah, content creation, ah, yung pamimigay ng mga kupi, mga phone, mga ganyan. So, Wala pa rin. Ang nasa utak ko, tumulong muna bago ako lumove life, diba? Bago ako mag-focus sa pag-ibig.
Mm-mm. Ano yung mga businesses mo? Isa-isa mo nga, Ivana.
Wag na.
Yung... Oh, sige.
Basta <laughs> basta ano, I am blessed and uh, yun.
<laughs> Oh, sige. Oo.
Yun na yun.
You are super blessed, actually.
Yes.
O kaya nga nagsishare ka talaga. Kung meron kang gusto pang tulungan, nasabi mo nga, di ba, gusto mong mamigay, idol mo yung namimigay na ano, na vlogger. Sino yung gustong gusto mong tulungan talaga?
Na vlogger?
Hindi.
Na mga tao?
Idol mo, idol mo si Mister Beast, di ba? Na dahil na mahilig mamigay.
Yes.
Sino yung gusto-gusto mong tulungan talaga na tao kung meron kang chance?
I love to help the street. Yung mga nagtitinda, yung mga vendors, magsasaka, yung mga taong kailangan talaga ng tulong. So yun, uh, mga fisherman natin, yan.
Wala ka naman balak tumakbo in the future.
Hoy, wala! Wala.
Naku, mananalo ka, girl.
Ito lang ako.
<laughs>
<laughs> Yun nga eh. Kaso, ano naman alam ko sa pag uh, Pilipinas yung ilalaban, hindi naman yung arte kong content creation lang.
Mm.
So, kailangan, actually, ang dami na nagsasabi na tumakbo ka, tumakbo ka, grabe ka mamigay.
Mm.
Hindi naman ako namimigay para tumakbo at hindi mo rin kailangan tumakbo para makapamigay.
Correct.
Ang pagtakbo talaga is for the country.
Tama.
Yung may maganda kang magagawa, mga batas, mas mapapaganda mo yung bansa natin. Kailangan natin lumaban at lumevel up, no? So yun, hindi talaga ako tatakbo kasi wala naman akong alam dyan.
Oh, tsaka natuwa kami sa'yo. Alam namin yung sinuportahan mo last time eh, last elections, di ba?
Yes.
Marunong ka pumili ng kandidato.
Kung, kung ano nasa puso ko, yun po talaga.
Correct. O, last na, last question. Nabanggit mo nga yung family, di ba? May time ka ba, ano, Ivana, na mag, yung may iniisip ka na time for yourself kung kailan mo gusto mag-settle down, magpamilya na on your own?
Lumaki yung mata ni Kuya Alan. <laughs> Yung mga two years, pag thirty na ako.
Ah, ah, two years to go.
twenty-eight na kasi. Yes! Oo, pag mga thirty, feeling mo, ay ako ah, hindi ko pala sinasabi lahat.
Yes.
Pero ako pag mga thirty, feeling ko, I think it's the time for myself and to start uh, focusing on love, on family, ganun po.
Thank you, thank you. Good luck.
Thank you.
Thanks, Alan. Anna P, before our next raffle, sinong gusto ng ten K?
Raffle.
<laughs>
Ayan, hindi ano, Ivana, um, parang parang hindi
Yes, go. Wait lang, may last po.
Ayan, parang, ah, kasu kinakasual mo lang yung showbiz 'no, kasi talagang, ah, sa live selling pa lang buhay na buhay ka na.
Okay. Grabe naman yung buhay na buhay. Oo, sa, oo, basta, hindi ko naman kinakasual. Actually, I really, I really appreciate showbiz. Kasi nga, isa din yun sa dream ko dati, maging artista. At syempre, nabigay ng A B S C B N sa akin yun. Ah, hindi ko siya kinakasual, pero siguro yung uh, hindi ako yung natatakot, siguro.
Mm, na mawala.
Hindi, natatakot naman ako dun. Ano ka ba? Hindi mawala. I mean, hindi ko siya yung kinakarir na, ay, kailangan ganito, ganito, ganyan. Kung anong blessing ang ibigay sa akin ni Lord, ganun na ako eh.
Kaya
Ganun na yung point ko. Hindi na ako yung super aggressive na, ay, gusto ko to gawin, gusto ko ganyan, gusto ko. More on, kung ano ibigay ni Lord, kung ano ibigay sa akin ni A B S, sige po, yun, salamat, ganun po.
Tapos, um, hindi ka naman materyosa, pero meron ka pa bang isang bagay na gustong-gustong mabili for yourself?
Ay, hindi, mahilig po ako sa mat, mat, ano, mga bags.
Ah, okey.
Hindi ko naman sinabing hindi.
<laughs> Hindi, pero yung ultimate talaga na gusto mong magkaroon?
<laughs> Ang ultimate na gusto kong magkaroon, nagamit? Hindi bahay?
Kahit ano, property, saan?
Mm.
Gusto mo bang bumili ng island?
Ay, ayoko ng ganun. Lungkot ko naman dun mag-isa. Pag nabigyan akong island, isasama ko kayong lahat.
<laughs> Yes.
Lahat tayo nandun.
O sige, bumili ka na.
Hindi ko kasi kaya yung mag-isa. O sige, isip ako. Parang sa ngayon, contented talaga ako eh. Ah, ayoko naman ng helicopter, ay mga ganun. Hindi ko hilig yun. Ang hilig ko, siguro, ha?
Another bahay.
Bahay. Yun, yung mga investment na hindi bumababa.
Bongga.
Yun, yun po.
So, bahay sa bundok? Eh, chos.
Hindi naman.
<laughs>
Bahay na may view sa dagat, ganun.
Ayun.
Wow, beach house. Hindi beach house ah. <laughs> Basta makikita yung dagat at mga city lights. Yun.
Okey, thank you.
<laughs> Secret!